Manang!
Video.
<laughs> Akala mo picture, no?
Ayusin mo man.
<laughs> Video. Asan na?
Nagaduro lang kasi siya kadaw kanding eh.
Diyan na?
Ato, wala pa.
Nakatawid na?
Ayun.
Wa pakialam sa ante ba?
Ayun, gumitna, gumitna. Gumitna na.
Asan na sila ni Mel kang si Connie nauna?
Kanya-kanya na tayo.
<laughs> Kanya-kanya ng ano.
Ayun na, si Auntie Nining, ano tawid na?
Dasi tas manang nini, nandun na, oh, tawid na.
Gadagan-dagan man tanari ay. Si Bambi din rin.
Just likod.
Nagkradura ka mo ha.
Ah, nag-slow.
Ang bali tito oh, nagkanya-kanya ra sanda.
Nauna ka ma? Nauna ka ma?
Dira si ante.
Nakatawid na doon sa unahan, no?
Nauna pa, kapanuhot lang.
Tumalam day.
Kapunan niya kasi
Sakit.
Ay, para may hawakan. Hindi mo kaya na, iyan sa may pintuan.
Record lang to, record.
Eh, nakatibay sa tayo.
Video lang to, video.
Pwede pa sana.
Natakot na ako.
Ay, pwede pa sana. Wag na.
Wala tayo nagmulta yay. 2,000.
Hello mga pangit dyan. Magandang buhay.
Magandang buhay.
Say hi. Happy Sunday, everyone.
Ano itong asawa?
Nandun naman, no?
Asawa mo?
Nawawala.
Nawawala na.
Oy, yung asawa niya nawawala.
Shout out daw.
Iniwan na ako. Shout out!
Asawa ni Kuya, saan ka na?
Asawa ko matangkad dyan.
Shout out.
Okay, let's go!
Let's go na. Shout out asawa niya.
Asawa ko! Tunto nga asawa. Ay, nadura.
Nawawala na.
Ay, abaw, ang mga dlagko na una.
Manang, Manang Nining, di na pa.
Be! Be! Napanawagan ka tong bana mo sa likod eh.
Kapanawagan is manong kanina.
Shout out kita.
<laughs> Shout out kita! <laughs>
Ay, nakita ko na asawa ko.
Andyan na, nakita na asawa. <laughs>
Ay, hindi man
<laughs> Nanawagan eh. Sabi niya, di na asawa ko. <laughs> Eh, may pang-upload na ako mamaya. Di kita maagi, tsaka na. Diyan kita maagi. Man-an mo, yawan-an ka, kadya ka na nagsimba, that's why. O, ano mahambal mo?
Batasan ikaw.
<laughs> Amiga ko, at least na magsimba sa katuig.
At least, bisan wara ako gasimba, gapangamuyo ako kada gab-i. Dyan nga pasimba man kamo kada Domingo, pero ang mga ugali, no comment. Shout out na lang dyan sa tagasimba, kano ah. Galing ah.
Yawan-an.
Yawan-an man. Ay, huwag kami, day.
Pag-una ka dyan kasimba, ha? Oh, love. Din. Din. Hi, shout out, Jessa.
Shout out kay Jessa.
Jessa, shout out.
Oh, hindi nga, dyan. Dyan din man.
Din. Wala mo ko itaw.
Sino? Ito ka, nag-agi mo sa piyak.
Si Jessa ako, no?
Jessa dyan.
Nagsimba. Kadya nga pa nagsimba? Patukad lang.
Kasundanay lang.
Ati sabay kita nagsimba daad. Tunto nga Jessa. Jay, Jessa. Shout out, Jessa.
May sariling mundo ra.
Jessa, shout out.
Jessa, kung nakakita ka na palamanon da, may balala kami.
Maregalo kita?
Maregalo kami, ensaymada.
Uy, nami ra pamahaw.
Halin sa buli sang karabaw.
Nami ra pamahaw, ensaymada.
Kita na ko, darwa kami ni Mel, tama na.
Tana ra kayo naghambal.
Dress, dress na.
Wow, naka-dress pa. Tunto ay.
Hindi ko kilala.
Pakaisa, pakaisa na imo na. Hi, Jessa. Nariba ka naman.
Sino, sino kanina? Sino?
Sa Malangkon.
Pero kamo niya napansin.
Nami guro magpa-picture dyan sa may kahoy, no? No, nami guro magpa-picture sa kahoy, no?
Ano, kay po?
Uyog.